Unsay mo mabunot i times 100 na to.
Okay.
Sige, kinsay mo bunot, musugot mo kani mo bunot.
Sir, pangpaniod to naman, sir, pangpaniod to.
<laughs> Sige, sige. Bunot. Pili ag mayo.
5, sir, 5.
Bunot ana ta isa.
Bunot, bunot.
Ay isa, isa. Pili ag mayo ha.
Ano?
Pili asa na?
Ano, sir?
Sure na ka?
Sure na, sir, promise.
Sure na gyud.
Sure na dyan, sir.
Klaro ba? Sure na gyud.
Sure na dyan, sir, promise.
Sige, bunot ah.
100. 3.
3 times 100.
300.
Oh, nana 300. Pang snacks ninyo.
Thank you, sir.
Ah, tinarong mag-eskwela. Ah, dali mga inday. Ayos ang baygo. Ayos ang baygo na. Bay na rin ninyo ah.
Dili.
Ah. Pilian ninyo mayo ah. Ah. Sige.
Wala blanco na, sir.
Walay blanco. Walay zero na.
Oh, ikaw multiply kay bugo ko. Ano ako bugo?
1 to 10 na. Then kung unsa imong mabunot times 100 na to. Sige, piliag mayo itudlo. Sure na ka? Sure na ka? Sure na ka?
Dili.
Di ba, sure na ka?
Sure.
Sige, bunuta. 8. 8 times 100.
800.
Ah, gaon naman. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, naman 800 pang snacks ninyo.
Thank you, Kuya Will.
<laughs> Napil kayo, sige.
Tapos kuya akong tarong.
Oh, pag sila ang tinarong ah. <laughs> Eh? Oh, dali usa ninyo. Dali, usay bunot ninyo. Usay bunot. Kaysa, asa nga.
Kuya, mapilya kay isa naman.
Ah. 1 to 10 na times na dapat na to 100 ah. Sure ka? Ay, dito ang bunot. Pili asa. Pili asa, pili ah. Ay, dito ang bunot. Sure na ka? Sige.
Pangamot sa FS ya, pangamot sa
Pila? 5 times 100.
500.
Oh, na 500.
Thank you, sir.
Pangkaon ninyo. Pangkaon. <laughs> Sige, pag tinarong mo eskwela.
Sir, sir.
Ah.
Sir, sir.
Oh, sige, last, last. Last ah. Ah. Sige. Pili ang mayo times 100 gyapon nato kung unsay imong mapiling number.
Yes, sir.
Sige. Pili ang mayo. Seryoso kayo ang gapili.
Kinanan, kinanan. Kana, mati na. Kana, kana.
Sure na ka? Sure ka? Sure.
Ano? Biraan na lang diretso.
Sure na ka?
Sure na.
Sure na dyan. Okay, bunota. Pakita. 2 times 100. 200.
Ah, sige lang, sige lang, sige lang.
Okay na na.